Biyaheng pauwi tayo, mga ka-travel. Kasi hindi tayo naka-intro, wala palang HR. Sige, sige. <laughs> Uwi muna tayo, pagpahinga muna tayo. Hindi ako naka-intro, walang HR po. Sabi kasi niya, balik daw ako ng 2. Ngayon, bumalik ako, wala pa pala. Bukas balik ulit tayo, mga travel. Big shout out sa lahat ng nagbibiyahe ngayon. Saka sa lahat ng mga naghahanap buhay, lahat ng mga diser dyan, mga masisipag na pumasok ngayon. Yung mga hindi pumasok, maghanda na daw ng letter. Ay, yari. Yon kay ano, kay Boy Kapangpangan. Patay tayo talaga sa'yo. Wala ka palang ano. Hindi ka na bibigyan ng letter. Kay Ferdinand. Shout out sa'yo, Ferdinand. Putik yan, di ka na daw bibigyan ng letter. Paano ba yan? Hindi na tayo magkakasama niyan. Tapos, hindi na tayo magkikita pag hindi pa ako na-renew, yari. Let's go. Oh. Nangyari, magbublo na yan ngayon. Ay, magbublo, mag-ano.
Mga travel, tatawid na tayo ng pinakamalaking stoplight ng ano, Baclaran. Dahan-dahan tayo dito kasi may nanghuhuli dito, may nambabaril. Ayan, oh. Baka tayo matsambahan. Kakapasok pa lang ng taon, tapos matsambahan na tayo, mahuhuli kagad tayo. Naku po. Yun. Diyan lang yan sa silong-silong, kaya bawal tayo magpatakbo ng mabilis. Ano lang dapat dito, 50. Mamaya na tayo magpatakbo ng medyo mabilis kung wala na. Kampante na tayo, wala na talagang mga baril boys. Okay, shout out sa lahat na nagbibiyahe ngayon, lahat ng mga diser dyan, saka lahat ng mga taga-Leyte, lahat ng family Grabador, Grana, Ronquis, Gabiola, Inalisan, Pami, mga Borja, De La Cruz, mga Manggasin, Sison, yan, shout out. Mga Punay dyan, shout out sa inyo. Lahat ng mga nag-uugnay sa akin, saka sa family Ramos, mga Alcos dyan, yan. Saya wala na yung pinsan ko, pinsan ko nga si Nanay Rosita. Grabador yun, tapos Alcos siya ngayon.
Wala, kita na sila ni tatay. Nasa langit na siya. Ang init, mga ka-travel. Okay, dito na tayo, mga ka-travel, sa Santo Niño. Sa may harapan tayo ng S&R, kasunod, Puregold Parañaque. Yan. Shout out, paki-like and share na lang po sa mga video natin, mga ka-travel. Paki-subscribe na rin ako sa aking YouTube channel, R-G Travel Vlog. Yan, salamat sa suporta, sa mga followers ko dyan. Tuloy-tuloy lang tayo. Sa mga taga-Leyte dyan, shout out sa inyo lahat ng taga-Leyte. Lahat ng mga taga-Abra, Pampanga, Tarlac, yan, shout out, shout out. Ingat lagi, mga travel. Yan. Tuloy-tuloy lang tayo. Sana wala nang ano dito. Wala nang tawag dito.
Walang wrecker kasi magpapahinga tayo. May wrecker kasi kanina, kaya buti na lang maaga tayo naka, ano, alis-alis. May mga travel, dito na yung parking natin, sa gilid lang. Okay. God bless sa lahat.